Nupisyon si Jeko yan. Lusong. Ala, lusong. Sige, lusong. Mm. Sayang ang lor. Ayan. Akala namin fish on ha. Na fish net pala. Mm. Pataas na yung tubig. Take care ya, take care ya sa dig, take care. At a muskil sa, akala namin fish o na, fish net pala. Yan, nakuha na, yan. Take care, take care, take care, abadid muskil, wajid.